Mag-ingat pala tayong lahat, lalo na sa mga kasamahan natin dito sa domestic, dahil meron na namang parating na bagyo at dadaan ito sa Luzon. Naka-dead slow ahead na pala kami ngayon at eight point eight na lang yung speed namin at five cables na rin kami sa anchorage position namin. Nadaanan din pala namin yung barko ng Oceanic na nakaangkorahe. three cables na lang pala kami sa anchorage position namin at malapit na kami. At naging eight point one knots na lang yung speed namin at bumaba na siya. Kami pala yung isa sa pinakamaliit na barko sa domestic. Mag-stop engine muna para hindi tayo sumubra.
Stop engine. Upright, standby nyo na ang bro.
four point eight na lang yung speed namin at one point two cables na lang. Katabi din pala natin sa angkorahe itong isang barko sa Morita.
Upright, standby tao mo, open brake, atras tayo.
Sir, uh, standby tao, open brake.
Okay. Midship rudder.
I-midship na natin yung rudder dahil nasa gitna na tayo ng bilog. Nakapaalam na pala kami kay B T M S Manila at aatras na kami.
Dead slow astern, please. Thank you. Good afternoon sa lahat. Naka-atras na pala tayo. Yung barko hindi to pareho ng mga sasakyan jeep ha. Wala tong brake kaya gamitan mo ng makina para atras. Ah, forward, ah, let go starboard anchor.
Forward. Let's go starboard anchor.
Okay. Yan, atras tayo. Ito hindi to pareho ng mga sasakyan na, na, na may brake yung barko kaya atras tayo. Ito yung pinaka-importante sa lahat kapag magmanyobrada ka.
Go starboard anchor, open.
Okay, ito yung quick water niya para tignan mo talaga kung saan yung maneuvering characteristic ng barko. Wala itong brake, lalo na mabil-, yung mga barko na malalaki, mabilis umat, ba, mabi, uh, mata, yung malalaki matagal pigilin yan kapag umabante na yan.
Nakahulog na kami ng angkla at i-stop naman yung makina.
Okay, open brake nyo lang. Stop engine.
Tawag naman ulit kami sa Manila para sa drop anchor time at mag-finish engine na.
Finish engine, finish the wheel.
Yung kulay puti na arrow, yan ang Victor. Accurate din yan kapag below two knots na yung speed ng barko.